Arestado ang dalawang lalaki matapos nilang holdapin ang isang lalaking naglalakad sa bahaging ito ng Metropolitan sa Barangay San Antonio, Makati City. Ayon sa Makati City Police, tinutukan ng baril ng dalawang lalaki ang biktima sabay hablot sa suot nitong kwintas at bracelet. Naglalakad umano ang biktima pasado alas 11 ng gabi nitong Huwebes nang mapansin niyang dalawang beses siyang dinaanan ng mga sospek kaya lumipat siya sa mas maliwanag at mas mataong lugar. Pero binalikan siya ng mga sospek at doon na nangyari ang pangho-hold up.
Itong biktima natin, no, nadaanan itong motorcycle riding suspects. No? So allegedly tinutukan siya. Ka-responde kaagad yung ating mga pulis na andito sa area.
Dalawang beses na po silang dumaan po sa harap ko, napansin ko po. Then lumipat po ako sa mas maliwanag na ano po, na pwesto, na area po, yung sa may mas mataong lugar. Then di ko po pala alam na sinundan na po pala nila ako. So doon, bumaba po yung dalawang yan, tinutukan na po ako ng baril. Tapos kinuha po yung kwintas ko, bracelet ko po. Then habang nakikipagbunuan po ako sa kanila, sumisigaw po ako ng tulong, tulungan niyo ako, may magnanakaw, ganun po. Habang sa nakikipagbunuan po ako, nasugatan nga po ako eh. Then may mga tumulong naman po mga nakamotor naman po. Tapos hindi ko naman po pala alam yung ibang mga nakamotor po pala doon, mga pulis po yun, mga pulis.
Agad na naaresto ang dalawang sospek pero nakatakas ang dalawa nilang kasabwat na nagmamaneho ng motorsiklo. Napag-alamang dati na rin may mga kaso sa pagnanakaw ang mga sospek.
Ito kasi yung dalawang bumaba sa motor, no? Dalawang motor ito magkasama. Yung nung napansin nila na mayroong pulis na nakakita sa kanila, iniwan na itong dalawa. Yung dalawang getaway, tumakbo.
Aminado naman ang dalawa sa nagawang krimen.
Sir, dala lang ng kahirapan ho, sir.
Nagipit lang po kami.
Makatawid lang po sa gutom, sir. Mga pamilya namin.
Sana yayanan din po kami.
Nasa kustodiya na sila ng Makati City Police Station. Mula dito sa Makati City, Bea Cuadra, ABS-CBN News.